Ang kapahayagan ng kapangyarihan ng Diyos. Ang dambuhalang hayop ay tingnan mo. Gaya mo'y nilikha ko dito sa mundo. Ito'y parang baka kung kumain ng damo. Ang lakas niya ay naiipon sa kanyang katawan. Ang kapangyarihan sa himaymay ng kanyang laman. Ang tigas ng buntot niya ay sedar ang katulad. Ang kanyang mga hita ay siksik at matatag. Parang tanso ang kanyang mga buto. Sintigas ng bakal ang kanyang mga braso. Siya ay pangunahin sa mga nilikha. Ngunit magagapinang sa kanya'y lumikha. Siya ay nanginginain doon sa mga bundok, doon sa tirahan ng kapwa niya hayop. Siya'y doon lumalagi sa ilalim ng tinikan, nakatago sa gitna ng mga talahib sa putikan. Sanga ng mga puno ang sa kanya'y tumatakip, sa kanya'y nakapaligid sa tabi nitong batis. Hindi siya natatakot. Lumakas man ang agos. Ang Jordan man ay lumalim, mahinahon pa rin kung kumilos. Siya kaya ay mahuli sa pamamagitan ng bingwit? Makuha kaya siya sa ilong sa pamamagitan ng kawit? Mahuhuli mo ba ang LEVIATAN sa pamamagitan ng pamingwit? Maitatali mo ba ang dila nito sa pamamagitan ng lubid? Matatalian mo kaya ng lubid ang ilong nito? Tatagusan kaya ng kawit ang mga panga nito? Siya kaya ay lumapit at lumuhod sa harap mo, magsalita ng malumanay at magmakaawa sa iyo? Siya kaya ay makiusap at ikaw ay pangakuan, na sa habang buhay ikaw ay paglingkuran. Siya kaya ay parang ibong tatalian at lalaruin, upang mga babaeng lingkod mo ay aliwin? Tawaran kaya siya ng mga mamimili? Paghatian kaya siya upang maipagbili? Tablan kaya ang makapal niyang balat? Sa ulo kaya niya ay tumagos ang matulis na sibat? Hawakan mo siya kahit na minsan lang. Hindi mo na uulitin dahil sa inyong paglalaban. Ang sinumang sa kanya ay makakakita, sa lupa'y mabubuwal, nawawala ng pag-asa. Kapag siya ay ginambala, ubod siya ng bagsik. Sa kanyang harap ay walang nangangahas lumapit. Sinong lulusob sa kanya at hindi mamamatay? Walang makakagawa nito sa buong sanlibutan. Ang kanyang mga binti ay malaki at matatag, at walang kaparis ang taglay nitong lakas. Sino ang makakapag-alis sa panlabas niyang kasuotan? May sandata na bang nakatusok sa balat niyang makapal? Sa bibig niya ay sino kaya ang maaring magbuka? Nakakatakot na mga ngipin nakahanay sa bunganga niya. Maraming kalasag nakahanay sa kanyang likod. Sintigas ng bato at nakalagay ng maayos. Masinsin ang pagkaayos. Ito'y dikit-dikit, walang pagitan. Ni hangin ay di makasingit. Kung siya ay bumahin, ang ilong ay nag-aapoy. Mata niya ay mapula parang araw sa dapit hapon.
Mula sa bibig niya ay may apoy na lumalabas, mga baga ng apoy ang dooy sumisiklab. Sa ilong niya ay nanggagaling ang makapal na usok, parang usok na nagmumula sa kumukulong palayok at damong sinusunog. Hininga niya ay nagbabaga, sa init ay nag-aalab. Naglalagablab na apoy sa bibig niya ay nagbubuhat. Ang kanyang leeg na may puno ng kalakasan, sino mang makakita sa kanya ay kinikilabutan. Walang mahinang bahagi sa kanyang balat, tulad ng bakal matigas at makunat. Ang tigas ng kanyang puso bato ang katulad, gaya ng batong gilingan sa tibay at tatag. Kapag siya ay tumayo, masisindak rin ang pinakamalakas, wala silang magawa. Awarisi takot ay tumatakas, pagkat siya ay di tatablan kahit na ng tabak, maging ng palaso, ng punyal o ng sibat. Sa kanya ang bakal ay parang dayaming marupok. Ang katulad nitong tanso ay kahoy na nabubulok. Sa palaso'y hindi siya maaaring mapatakbo. Pero sa kanya ay parang dayami ang tirador at ang bato. Kahoy na panghampas sa kanya ay para lamang patpat. Tumatawa lamang siya kapag siya'y sinisibat. Kaliskis ng kanyang tiyan ay napakatalas, at sa putik na daanan, nag-iiwan ng mga bakas. Kaya niyang pakuluin ang malalim na tubig, hinahalo niya ang dagat na parang palayok ng langis. Yung may kanyang madaan ay kumikislap sa liwanag. Ang akala mo sa tubig, puting buhok ang katulad. Dito sa daigdig ay wala siyang katulad, pagkat siya'y walang takot, hindi nasisindak. Sa lahat ng mga hayop ay mababa ang tingin niya. Kaya sa kanilang lahat ang naghahari ay siya.